So, ginawa ko tong video na to para sa'yo. Alam mo ba na from Malolos to Pasay, bumiyahe ako para lang makapunta doon sa Diwata Pares Overload. Oo, isa akong content creator para may makontent din ako. Pero sana naisip mo 'no, na nagpunta ako doon dahil sobrang humanga ako sa kanya kaya gusto ko siyang i-content. Hindi dahil gusto kong kumain ng pares. Napahanga ako nung tao eh, na-motivate ako. Oo, isang small content creator lang ako pero 'di ba, nang dahil lang siguro sa paghanga na yun, maaari na tumaas yung mga views ko. Kung paano ko 'to i-deliver sa mga tao at mapanood nila at ma-share din sa iba para ma-motivate sila. Pero ikaw na nag-comment nung simula pa lang, na sinubaybayan ko talaga yung mga comment mo. Grabe ka naman. <laughs> Ginatasan si Diwata, ako? Ay my God, hindi ko nga siya nakausap eh. Picture lang, saglit lang na video, nag-demand ba ako? May binigay ba siya sa akin? Humingi ba ako? Hindi ba ako nagbayad sa kinain ko? Nakita mo ba yon? Grabe. Napakadali naman sa'yo yung mag-comment ng ganon. Tapos nag-upload ako ulit. Sana in-unfollow mo na lang ako, idol. Alam mo, in-stalk kita eh. Ayokong magsalita ng hindi maganda kasi it's not good for me, nakaka-stress lang. Hindi ka nakakatulong, nakaka-down ka pa. Sana kung wala kang maganda sasabihin, huwag mo ka na lang manood. Eh kaso ulit-ulit kang nanonood eh, kaya ulit-ulit ka ring naiinis. Tas nagko-comment ka pa ng hindi maganda. <laughs> Di ba nakakatawa ka? Nakakatawa ka talaga. No comment mong gatas-gatas na yan. Sigurado ko, baka naiinggit ka lang naman kasi. Try mo kaya pumunta doon, idol. <clears throat> Alam ko maliit pa yung followers mo. Alam ko, konti pa yung nanonood sa'yo. Mas kailangan mo yan. Pero kapag nag-upload ka, hindi kita ibabash, hindi ako magko-comment ng katulad ng ginagawa mo. Sa halip, baka i-motivate kita. Thank you nga pala wa, kasi nakadagdag ka sa views ko, nakadagdag ka sa interaction ko. And sana hindi mo pagdaanan yung pinagdadaanan namin na nababash ng ibang tao. Ikaw nga eh, di ba? Bakit ginustong maging content creator? Kasi meron ka rin gustong maging, meron ka rin gustong tularan. Kaya lang in denial ka kasi eh. Di ba? Hindi mo yan kaya ng ikaw lang mismo. Meron at merong tao na gagamitin si Lord para ma-motivate ka at maiintindihan mo rin yan kapag andito ka na sa sitwasyon ko. Sige, go lang, idol. Huwag ka nang mambash ha, huwag ka na rin manood kung maiinis ka lang.